Yung, ano yung dala ninyong yan?
Ha?
Ano yung dala ninyong yan?
Yung aking damit.
Ah, tapos inakagaya. Paano kayo makakalakad?
Ay, di.
Ako lang magdadala dapat.
Ay, di isang sulong, isang urong.
Ay, isang urong, isang sulong, isang urong. Ay, siya. Akin na.
<laughs> Ay, di kakaun kakaunting oras na.
Paano nyo madadala? Ah, kaunting oras na daw papunta sa kwarto. Ganyan, ang trabaho ninyo. Abay, magaling na magaling na nga. Eh, pero huwag nyo masyadong tutuon ang inyong ano. Huwag nyo masyadong itutuon ang inyong paa. Masakit pa ga, inay?
Hindi na naman eh.
Hindi na naman.
Hindi na ang kaunting sugat ay na parang nakir, nakirot.
Mm. Yan. Ari ang kanyang kay inay na hideout. Ari ang sa inay na hideout. Ari ang kanyang commode. Diyan siya na aksidente dati. Umihi, diyan ay nagkaroon ng leak doon. Ay di nadulas na slide. Ayaw. Nangyari. Kagagaling-galing lang sa balakang. Eh, kaayos-ayos na nung mayroon na rin. Di lalo na kung pupunta sa toilet. Lalo ng delikado. Kaya sa mga matatanda, mga matatandang nanay, yan. Bilhan nyo ng ganito. Commode. Yan. Ayos yan. Sa mga katulad ng inay, na mga hirap ng maglakad, hindi nagtuwid.